Mga kaasenso, bago po tayo magpatuloy sa ating vlog for today, nais ko lang pong ipaalam sa inyo na available po sa amin ang vitamins at mga gamot na gawa po ng BATTLECOCK katulad po ng Vitamin Pro, Egg one thousand, Sulfur Q R, Premoxil at iba pa.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At gawa rin po ng Pharmabet katulad ng Pepe Dewormer at Doximol. Ilalagay ko po sa comment section ang link para madali na lang po ninyo mapuntahan ang aming shop sa Shopee. At sa nais naman pong umorder o mag-inquire ng mga layer chicken, mag-direct message na po kayo para mas mabilis po namin kayo ma-replyan.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Huwag na po kayo nagko-comment ng inyong details para maiwasan na kayo po ay may scam ng mga mababait na nag-aabang rito ng inyong mga komento. At sa loob po ng twenty-four hours, sinisikap po namin na ma-replyan ang lahat ng inyong mga inquiries. Balik po tayo doon sa ating topic na madalas po itong tinatanong sa akin sa private message. Sa unang araw ng pagdating po ng layer chicken sa atin, ang dapat po natin na ibigay ay electrolytes, lalong-lalo na po kung galing ito sa malayo. Wala pong iba kundi Vitamin Pro Water Soluble Powder. Sa ikalawang araw, ikatlo, ikaapat na araw, bacterial flushing po gamit ang Premoxil or Doximol. Ang pagbibigay po natin ng bacterial flushing alas sais po ng umaga at sa lunch time na po tayo magbibigay ng feeds para effective po ang gamot na kanilang iinumin.